Nak, ikaw naman.
Ano?
Uh, payo sa mga kabataan.
Ano, ah, yun sa sa Panginoon, ano, ah, hindi pa huli yung lahat para ano, hindi pa huli lahat para sumampalataya kay God, manalig kay God.
Ayun po, stop po muna natin. So just heads up lamang po. In this video na naman, in this video naman po is pag-uusapan po natin itong uh, mga payo po, mga advices na ibinigay nila Luis at ng mga ka-churchmates nga po niya para sa mga kabataan nga po na katulad nila. Kung saan nga po nabanggit ni Luis na hindi pa daw po huli ang lahat para muling manampalataya or manumbalik ang uh, pagtitiwala, pananampalataya sa ating Panginoon. So ipagpatuloy po natin ang panonood po para mas malaman po natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ni Luis po dito. And also para marinig po natin yung mga payo din po ng mga ka-churchmate niya para sa mga kabataan po na katulad nila. So tara po.
Sa kinakatayuan nyo ngayon at nangyayari sa buhay nyo, gusto ko magbigay kayo ng payo sa mga batang, kahit very short lang. Floyd.
Siguro po yung mga papayo po is ano po, unahin po uh, palagi po si God sa lahat po ng mga oras po. Dahil po kung uh, mananatili po tayong uh, uunahin po yung mga makamundong bagay, uh, di, di ko naman po sinasabi na yung pag-aaral po is ano, pero mas above pa rin po yung, uh, yung salita po na ating Panginoon or yung Panginoon po. Sabi nga po sa uh, isang Bible verse po sa Bible po na uh, unahin po natin yung katwiran at kaharian ng ating Panginoon at yung lahat po ng mga bagay na ginugusto po natin is ipawang idaragdag po sa atin. So parang yung uh, lesson or na uh, gusto ko pong ipabatid po sa lahat ng mga kabataan is uh, manalig po tayong lahat sa ating Panginoon na uh, syempre po yung pananalig, pananalig po natin is kalakipan po natin ng gawa.
Mm.
Dahil sabi nga po na uh, faith without action is completely dead po.
Tama. Ang galing. Oh, ang galing niya, no?
Tindig balahibo ni Techram. Talagang iba din kasi talaga magbitaw ng mga payo, especially kapag uh, nag, nagsasalita na si Floyd about sa uh, mga utos ng Panginoon, about Bible, about mga Bible verses. Talagang napakagaling po nitong si Floyd. At tama po yung sinabi niya na kailangan talaga na palaging mangunguna ang ating Panginoon, si God, sa ating buhay. Kumbaga, God first po always. At kumbaga kung sa tier level pa, si God po yung pinaka, pinaka nasa mataas na tier level po talaga. Kumbaga pinaka uh, bossing, pinaka, pinaka sa lahat, pinaka sa lahat po talaga. Ayan po. So nakakatuwa lamang po talaga itong si Floyd. So next po si Bunso po yata.
Ni Floyd. Okay, pag ano na ako, tapos isa-isa. Okay, si Arvin.
So,
Ah, yung sa akin naman po, ah, sabi po ni Kuya Floyd na dapat po magkaroon po tayo ng time sa Panginoon. And then po, sabi rin po sa ah, Biblia na sa, sa Hebreo chapter thirteen verse five, huwag kayong magmukhang pera sapagkat gayon na lamang ang sinabi ng Diyos ay di kita iwan at di pababayaan na. Tama naman po, di ba yan? Ah, di po tayo iwan ng Panginoon sa bawat oras na pagsamba po natin sa Kanya.
Mm.
Kung naiiwan lang po tayo sa pagsamba, ah, tuloy lang po tayong maglakad kung wala man po tayong service.
Mm. Palakpakan naman si ano? Si Kuya Arvin.
galing naman ni Arvin.
Kuya Lester.
Yung papayo ko po and yung palagi po silang sumunod sa magulang nila and bigyan po nila ng sapat na oras yung magulang ay yung Diyos nila and palagi po nilang sundin yung mga magulang nila.
Okay, palakpakan naman si Kuya Lester.
Yun, napakaganda rin po nun, uh, nung payo ni Arvin tsaka ni Lester. Uh, sabi ni Lester is about nga po dun sa magulang. Kailangan palagi sundin ng magulang kasi isa nga po yun sa kautusan ng ating Panginoon. Kumbaga, isa siya sa Ten Commandments ng ating Panginoon. Yung respetuhin, uh, sundin ang mga sinasabi ng magulang. Kasi wala namang ginagawa or wala namang uh, sasabihin ng ating mga magulang na ikakapahamak po natin. Di ba po?
Kuya Renzo natin.
Renzel.
<laughs> Ah, uh, mapapayo po sa ah, sa mga bata po, ah, mga kabataan po ngayon na as unang-una po, ah, sun- kasabi nga po ni Kuya po na ah, unahin mo muna natin yung ating ah, Panginoon dahil po siya yung ah, ah, nagbigay po sa atin ng buhay. Ah, masasabi ko po sa mga bata po ah, na unahin mo unahin po nila yung ah, gawain ng Panginoon kaysa po sa makabulo, maka- makabuluhang ah, gawain po.
Mm.
Kamukha po ng uh, pagsa-cellphone po, ganun po. Ah, tsaka po, ah, sumunod po sila sa ah, kanila pong ah, magulang. Ah, kaya po sila pinapagalitan ng ah, kanila pong ah, mga pang- ah, magulang ah, para po sa kanilang ah, kaligtasan sa kanila pong ah, mga sarili.
Tama.
Okay, palakpakan naman si Kuya Renzo. Si Kuya.
Ay, mapapayo ko lang po na lagi pong mananalig sa Panginoon. Tsaka po, lagi pong makikinig sa magulang dahil po yung nararapat. Yun lang.
Okay, palakpakan naman si Kuya. Okay, Kuya Khalil.
Ah, yung mapapayo ko lang po is do the right choice po. Eh, yung parang kung gusto niyo pong unahin yung mga bagay na parang walang kabuluhan, huwag niyo po gawin yon. Dahil kasi po, ano po, dapat po palagi po kayong nagpe-pay attention sa mga Bible words or yung mga ano po, yung basta po yung Bible po. Pero pag sa magulang naman po, alam ko po minsan pag ayaw niyo po gawin yung mga bagay na sinasabi ng pamilya niyo, alam ko po minsan na hindi niyo po ginagawa. Pero i-promise ko po sa inyo, lahat po ng ginagawa ng pamilya niyo po or yung mga parents niyo po, sa kinakabuti niyo din po yun. So parang palagi niyo po silang sundin. Yun lang po yung mapapayo.
Palakpakan naman si Kuya.
Grabe itong mga batang ito, no? Grabe yung lawak ng kanilang pag-iisip pa. Imagine guys, napakababata pa ng mga, yan, no? Mga nasa eleven o eleven pataas pa siguro yung edad, pero yung kanilang pag-iisip napakalawak na. Ah, talaga ganoon po talaga kapag kumbaga active ka sa simbahan, especially mga Christians na church, kasi nga po talagang tinuturuan sila ng mga bagay-bagay na ganito. Kaya nakakatuwa lamang talagang pakinggan itong mga batang ito, yung mga sinasabi nila, mga payo po nila. And hoping na sana kung may mga batang nakapanood, sana uh, masunod nga po kung ano man po ang mga pinapayo ng mga batang ito.
Kuya Andrew?
Ah, para sa akin po, ah, yung pong mga batang hindi po ginagalang yung mga magulang nila dahil po ah, nandun, nandun, yung, nandun po yun sa mga sampung utos ng Diyos. Kasama na rin po yun, ah, igalang mo ang iyong mga magulang.
Mm.
Dahil po, ah, kailangan niyo pong igalang yung mga inyong mga magulang dahil po ah, sila po yung nagpalaki sa inyo, nag-alaga. Yun lang po.
Okay, palakpan naman si Kuya Andrew. Kuya.
Um, mapapay- ang mapapayo ko po sa mga kabataan ay huwag niyong suwayin ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon. Sabi nga sa Efeso six one, mga anak, sundin niyo ang inyong ama at ina alang-alang sa Panginoon.
Mm.
Dahil yun ang utos ng may kalakip. Ah, hindi lang po sa mga, alam ko po ang mga kabataan ngayon ay may mga dinadalang mabibigat na na secret. <laughs> May mga mabibigat na secret na ayaw nilang ipalaman sa kanilang mga magulang kasi nga nahihiya sila.
<laughs> Mm. Ah.
Um, may mabibigat din yan, kaya nga sinisikreto nila eh. Ta-
Ano kaya yung mabigat na mga sikreto na yan?
Baka meron ka dyan, ha?
<laughs> Okay, ikaw ba?
<laughs>
Anong sikreto mo? Meron ka ba sikreto?
Alaw.
Ah, okay. Alam ko naman mga good, good, good boy kayo eh.
Tsaka po, um, hindi, hindi lang dahil meron ka nun, hindi mo na kayang tuparin yung mga sinasabi ng mga magulang mo, yung pi- pinapagalitan ka nga nila, alang-alang naman sa iyo yun. Kasi mahal na mahal ka nila, hindi ka nila pababayaan.
Hmm.
Kung, kung di nila gagawin yun sa'yo, eh, disgrasya ang hinaharap mo.
Yun.
No, palakpan naman si Kuya.
Galing.
Nak, ikaw naman.
Ano?
Ah, payo sa mga kabataan.
Ano, ah, yun, sa, sa Panginoon, ano, ah, hindi pa huli yung lahat para, ano, hindi pa huli lahat para sumampalataya kay God, manalig kay God. Ah, yung theme nga kanina ng ah, anniversary is pagsisisi at panunumbalik. Doon pumapasok yung repent, restore, tapos ano yung play?
Mm.
<laughs> Kalimutan ko iba.
Fire, fire. Refire, tapos revive, yun po, mga ganun. Uh, pagbaba, ano, pagbabalik kay Lord.
Mm.
So, sabi nga ng mga, ano, mga usher po sa mga church na hindi po ito yung una, tas hindi din po ito yung huli. Pagkat ano po, ito pa lang po yung simula po ng uh, pananampalataya po natin kay Lord.
Mm.
Sabi nga po na, paano ba? Nakapan ako.
<laughs>
Ayun po, ano, mas piliin po natin yung gawin yung tama, tas uh, sa mga performance po na nangyayari po sa buhay po natin, kunyari po may naatasan po tayo mag-perform, i uh, dulog po natin kay God, tas kunyari sa church po, uh, ay isa ka pong ministry.
Mm.
Tapos, uh, yung lahat po ng ginagawa niyo, dapat, ano po, kay God niyo po pinap, ano, kay God niyo po inaalay, tapos hindi po sa mga tao po. Kasi iba po na, ah, pinapakita lang po nila yung skills nila para sa mga tao po, parang ganun po.
Okay, palakpakan naman si Kuya.
Galing.
Hindi ko hindi ko alam kung alam niyo to, lagi ko sinasabi sa mga anak ko, Floyd, ah, Kuya Andrew, lahat kayo, Kuya Khalil. Lagi ko sinasabi sa mga anak ko, kahit hindi na kayo yung pinakamarunong, meron lang kayong ah, mabuting puso. Okay na yun. Ibig ko sabihin, isa na yung pag-honor mo sa ating Diyos, sa mga magulang mo, sa kap- mga kapatid mo, sa bawat isa, yun, okay na yun. Ibig kasi sabihin nun, kung meron kang puso sa, ah, meron kang Diyos sa puso mo, i-guide ka na ni God doon sa pinakamagandang blessing na ibibigay na para sa inyo.
Yes, tama. Ayun nga po, napakalawak po ng pag-iisip ng mga batang ito. Talagang napakagaganda po ng kanilang mga payo. Kahit ako hindi ko kayang ipayo yung mga ganoong mga bagay. Pero ito mga batang ito kasi nga po, ah, lagi po nilang naririnig yung mga ganoong bagay, mga magagandang bagay, mga magagandang pangaral mula sa kanilang simbahan at sa mga tao nakapaligid sa kanila. Kaya nga po na-adapt nga po nila ito at yun din po ang kanilang naibabahagi or nai-share sa mga taong or sa ating mga viewers ng mga vlogs po nila. So yun po, I think hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.